Sa kapilyang ini sa Barangay San Juan, Tabaco City, piglalamayan na ang maglolong binawian nin buhay, makalihis na masulo an saindang harong sa Barangay Guinobat, parehong syudad. Mag-aala 1:30 nin maagahon kan nakalihis na Biyernes, Agosto 16. Sigon kay Kagawad William Delfin Abalon, an saro sa mga aki kan 71 anyos na padre de pamilya asin tiyoon kan 8 anyos na babayeng biktima. Dipisilon akoon an sabay na pagkawara kan saindang duwang kapamilya. Sabi niya, dai niya haros kayanon kan mahiling an sulong hawak kan saiyang ama, asin an dai nang buhay niyang pamangkin na nagadan makalihis na atakehon nin asthma mantang nakatago sa laog kan CR, kaiba an apat pang miyembro kan saindang pamilya na lugadan sa insidente.
Ang masaro pang makulogon, nagtaram sa si hermano, naghahagad sa tabang. Nanadaw ko nga si Pa, na nga Noy, balikan mo nga ako. Balikan mo ako. Nadangog niya daa. So, iyo may, siguro, iyo may itong makulogon sa part kan tugang ko. Although nakuha niya sa ibang yaon sa laog kang harong, si Papa an dai nakuha. Siguro dai niya nakaya o kaya nagtarakdagan na so, ano, dai na siya naka, ano.
Sigon kay Fire Inspector Edgar Tanyahura Jr., an acting City Fire Marshal kan Tabaco City, marikas nindang pig-akudiran an mga biktima na natrap sa laog kan CR, alagad dead on the spot na an padre de pamilya na nawalat sa sala kan mangyari ang insidente.
And then, upon arrival namin doon sa area, the bystander reported to us na yung family daw doon ay hindi pa nakakalabas. So, they compose of six individuals na nandun sa loob. And then, upon arrival namin, medyo malaki na yung apoy. Nakita namin yung isang burned body, which is yung PWD. And then, upon doing firefighting operations, may narinig kaming sumisigaw. So, we conduct rescue operation, diretso sa papunta doon sa area kung saan na hinanap namin kung saan galing yung sumisigaw. And then, na-find out namin na nandun sila sa CR, nagkukumpulan sila. So, they are five persons, dalawang adult and three children.
Pigkakalkulong abuton sa 136,000 pesos an winalat na danyos kan kasulo. Padagos man na pig-iimbestigaran kan BFP an kawsa kan insidente. Alagad saro sa mga pigsisirip ninda ngunyan na kawsa an problema sa electrical wiring sa itaas na porsyon kan nasulong harong.
We are suspecting na nandun yun sa electrical, sa taas. Kasi yung Area niya or yung location niya ay isang half concrete na may slab and then second floor na puro light materials. And then according doon sa ating sa family members, puno daw ng gamit at yung area na yun ay may parang mga wirings and tumutulo na, natutuluan. And yung kanilang circuit breaker ay yung luma pang fuse box.
Katakod kaini, may patanid man an BFP sa publiko ngani makaibitar asin makasalbar sa mga insidente nin kasulo.
No, hindi talaga. That is the misconception ng tao. Dahil they are thinking na pag may sunog, papasok sila agad sa CR, which is matatrap sila. Instead, kung sila ay natrap, much better na mag-drop sila dahil meron pa tayong oxygen doon below the knee. And then try to crawl Oh, palabas or tap, mag-tap-tap ka sa mga dingding para makita mo or masunod mo kung saan ang way nung, kasi lahat naman ng dingding may exit eh sa pintuan.
Palabas.
So yun ang ating dapat gawin. Or kung talagang wala na tayong choice, try to escape or yun na nga, try to go to, oh, try to run, try to go to somewhere, hindi baling mapaso ka or ano, as long as buhay ka. And isa pa sa ina-advise namin, never na bumalik. Never bumalik sa bahay pag nasusunog. Actually, most of the record na nakukuha namin ng mga casualty, doon talaga sa CR. Kasi they are thinking na safe sila doon. Pero hindi.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.